So guys, susunduin ko yung asawa ko dahil nung umalis kami, nagpuntang out of town kami, Mindoro. Bigla siyang nasugod sa ospital. Ayan, lalabas na sila. Thank you, Lord. Okay na siya, tsaka sa baby namin. So guys, dahil antok, antok pa ako, magkakape muna ako. Ay, si mami kausap ko, malalabas na yun mamaya. So guys, nandito na ako sa ano, saan kukumpany yung asawa ko dito sa Children's Hospital, guys. So yan, magpa-park lang tayo saglit and ayusin natin yung billing kasi lalabas na siya. Thank you, Lord. Dito yun eh. Nag-improve na to. Dito rin pinanganak yung panganay ko dati, guys. Exit only yun. Dito tayo mag-entrance. So guys, dito na tayo. PCMC na. Mag-park na tayo dito. So ito na yung billing natin, guys. Inayos na natin. Kasama ng kapatid ko masipag, si Yaga. And ako guys, dito tayo sa PCMC. Dito din pinanganak ang panganay ko. And yung bunso ko rin, mukhang dito rin niya gusto, guys. Kasi yung doktor din namin, affiliate din siya dito, guys. So yan, asikasuhin ko. At punta ko na muna si Mrs. Kasi simula nung pagpunta ko ng Mindoro, game kami. Sinugod na siya, pumunta na siya ng ospital nung gabi. So, ngayon ko lang siya mapupuntahan, mabibisita mag-ina ko, guys. So, yan. Let's go! Dito na tayo, bro. Dito na kami, guys. May mga baby. Thank you po. Ay, ayan na siya, guys. Na ospital habang wala ako, habang nasa out of town games kami. Musta? Yes. Adeline, liton-liton. Kumusta?
Bango mo naman.
Siyempre, pinabango ko yung pabango mo.
Pabango ko no.
<laughs> Ayan guys, sabaw ko daw kasi kinupit yung pabango mo.
So tara guys, lunch tayo. Magla-lunch na si Mrs. kasi mag-out na kami mamaya-maya. And si Yaga, may gym pa later. And ako, matutulog ako pag uwi ng bahay guys. Kasi puyat pag galing Mindoro, galing out of town games ng MPBL. So ayan, thank you Lord sa panalo namin kagabi. 10 Nueva Ecija Rice Vanguards guys. Ayan. And ngayon, binisita agad natin si Mami kasi hindi nga natin anong nag-emergency siya sa ospital dahil yung baby namin guys, nag-contract yung ano, tiyan ni Mrs. Kaya may mga ginawang ano, precautionary measure sa kay baby para in case na lumabas siya kaagad, ready na yung katawan niya. Kasi 6 months pa lang siya ngayon eh. Pero ngayon okay naman na. And thank you Lord sa lahat ng blessing palagi. In Jesus name, amen. So ayan guys, bago lumabas si Mami, chinecheck yung BP niya and chinecheck din yung heartbeat ni baby kung okay para sa discharge na guys, para ma-approve na siya na pwede na umuwi. So ayan, yun na yung ginagawa. Ayan, yung heartbeat hinahanap. And ito na nga guys, pauwi na kami. Sinakay na siya sa wheelchair kasi bawal siya maglakad, bawal matagtag. Totally bed rest talaga siya guys. Kaya ayan, higa siya hanggang manganak siya guys. So ayan guys, pauwi na kami. Ayan. Thank you Lord, okay na siya. Pati si baby. In Jesus name, amen. So guys, finally, thank you Lord, out of patient, out, ano na siya, patient na siya guys. Uwi na kami ng bahay. And thank you Yaga. Eh, kapatid ko yung nagsisilbing ako pag wala. Pag wala ako guys. So ayan. Uwi on time. Thank you Lord again sa lahat ng blessing at okay na yung mag-ina ko. So habang hindi ko siya kasama, talagang tiwala lang at dasal sa Panginoong Diyos yung sandigan para gumaling sila. So thank you God, magaling na in Jesus name. Amen. And guys, nabisita ko na yung mag-ina ko dahil nung sinugod siya sa ospital, sakto yung pag-alis namin papunta ng out of town. So ngayon, nasa in of town na naman ako. Kaya ayan, punta ko sila agad. Kunti pahinga lang and go na agad.